National ano talaga yan?
Look at guys.
Missionary.
Magawa kami ng tuna salad.
Tinitimpla ko.
Mayroon siyang pipino, as cucumber, at saka lettuce.
Kumain. Kumain kayo ng kanin.
Kasi may mangga pa guys. So, ayan.
Ay, ano ba yan? Siya talaga sa sabaw. Paminta.
Paminta,
Tapos asin.
asin. May mayonnaise pa dapat.
Meron na yan. May mayonnaise pa dyan.
Ah, mayonnaise. Tapos, asan ang panghalo mo?
May, bigyan kita.
Ah, wala na na. Hi guys, good evening. Kain tayo. Ito yung ulam na oh. Ulam nila ni Evelyn. Ano, sinigang na hipon. Mayroon lang pandesal. Embutido. Hipon ulit.
Kala mo almusal.
Ito, ano, pakwan. Ito, mangga. At saka ito, suman. Na galing sa Rosales.
Rosale. Rosale.
Rosales Marilao. Look at that guys.
Rosale lang.
Tapos, from Baguio, strawberry jam.
Di kami masyado nakapamili. Kasi dapat ngayon, alas, wala, Pitsuging Hotel yun. Sikat siya, Asalia.
Ayan na guys.
Asalia Hotel.
Ginagawa na ang salad. Sarap yan guys.
Gusto ko lagyan ng mangga ko.
Mayroon siyang ano, tuna.
Ito.
Yan. Hindi na kailangan mag-rice ka niyan guys. Yan, sapat na.
Dapat may prito pa tong itlog.
Okay na yan. Pritong itlog.
Gusto ko nga yung mangga na dyan nandiyan.
O lagang itlog.
Laga, nga, lagang itlog.
Laga, hindi prito.
Ihiwa.
Hi guys, good evening. Ano nangyari sa buhok ko? Nagbags, nilipad-lipad sa hangin. Kain tayo guys, oh, embutido. Yan. Tapos, kakain tayo ng hipon.
Pakainin mo na yung bata dito na.
Hipon. Hoy, kilikili mo.
Ay, sorry.
Meron tayong salad. Salad guys. Sarap. Kain na. Pantikman lang natin itong luto ni Evelyn. Ah, hotdog. Ang dami na naman ako nitong ano sin. Oo.
Kasi, may bago.
Mangga guys. Tingin ka, hi.
Hi, good evening. Kaon.
Kaunta.
Kaon ng salad, gikan sa Cebu. Ay, di. Bagyo pala.
<laughs> Food trip kami.
Be. Ah, si Baby Luna.
Nagdede pa.
Nagdede pa?
Hi guys, oh.
Ano na yun, laro lang.
Hindi mo binaba?
Ay, hindi pa natutulog yung ganitong oras?
Food trip tayo, be. Dali, come on.
Bless.
Kaluyan ka sa Ginoo.
Agoy. <laughs> Ay, wow. May suka ko.
My favorite.
Ay, nakalive Plato.
Sarap. Malat na lang.
Maalat talaga magluto yan si Ma'am.
Damihan daw niya ng asin.
May panlasa sa ano, alat.
Alat nga. Tikman mo. Ang alat, Ching. Ang daming asin.
Sorry, guys. Sorry, guys.